Mukhang hindi pa rin natatapos ang intriga sa pagitan nina Albie Casiño at Andi Eigenmann matapos mapansin ng mga netizens ang reaksyon ni Albie sa isang kontrobersyal na comment sa Instagram. Ang usapin ay nag-ugat matapos mag-post ang kasalukuyang partner ni Albie ng mga larawan nila mula sa isang dinner date. Habang tila isang normal na romantic post ito, isang netizen ang nag-iwan ng intriguing comment. “Dodged a bullet with Andi, that's for sure." Ang naturang pahayag ay tila nagpapahiwatig na swerte si Albie at hindi siya nauwi kay Andi Eigenmann. Sa halip na baliwalain ang komento, agad itong napansin ni Albie at sumagot gamit ang tatlong tears of joy emoji na tila nagpapatunay na siya mismo ay natatawa o sumasang-ayon sa opinyon ng netizen. Matatandaang naging kontrobersyal ang relasyon nina Albie at Andi Eigenmann noong twenty eleven matapos akusahan ng aktres si Albie bilang ama ng kanyang panganay na anak na si Ellie. Nagkaroon ng matinding isyu matapos lumabas na hindi pala si Albie kundi si Jake Ejercito ang tunay na ama ng bata. Dahil dito, maraming fans ni Albie ang naniniwala na siya ay biktima ng maling akusasyon. Kaya naman, nang may netizen na nagpahayag na buti na lang, hindi siya nauwi kay Andi, tila nagustuhan ito ni Albie at natawa na lang siya. Dahil dito, maraming netizens ang agad na nag-react sa naging reply ni Albie. Ang ilan ay natatawa rin sa sitwasyon, habang ang iba naman ay kinwestiyon kung bakit pa kailangang ungkatin ang nakaraan. Hindi ito ang unang pagkakataon na tila may banat si Albie tungkol kay Andi. Noong twenty twenty-one, sa isang panayam sa Pinoy Big Brother, inamin niyang nagkaroon siya ng resentment sa aktres. Sinabi rin niya noon na kung may isang tao siyang gustong i-evict sa buhay niya, ito raw ay si Andi Eigenmann. Ngunit kalaunan, sinabi niyang natuto na siyang magpatawad at hindi na niya ito dinadala sa kanyang buhay ngayon. Ngunit sa kabila ng pagsasabing wala na siyang sama ng loob, tila hindi pa rin lubusang nalilimutan ng publiko ang kanilang kontrobersyal na nakaraan, at ang simpleng pagtawa niya sa isang comment ay muling nagpaalab ng issue. Sa isang banda, maaaring simpleng reaksyon lang ito ng isang taong natutuwa sa biro ng netizen. Ngunit sa kabilang banda, dahil sa bigat ng kanilang nakaraan, maaaring tila ba siya hindi pa rin lubusang nakamove on sa issue. Mukhang hindi pa rin natatapos ang intriga sa pagitan nina Albie Casiño at Andi Eigenmann matapos mapansin ng mga netizens ang reaksyon ni Albie sa isang kontrobersyal na comment sa Instagram. Ang usapin ay nag-ugat matapos mag-post ang kasalukuyang partner ni Albie ng mga larawan nila mula sa isang dinner date. Habang tila isang normal na romantic post ito, isang netizen ang nag-iwan ng intriguing comment. “Dodged a bullet with Andi, that's for sure." Ang naturang pahayag ay tila nagpapahiwatig na swerte si Albie at hindi siya nauwi kay Andi Eigenmann. Sa halip na baliwalain ang komento, agad itong napansin ni Albie at sumagot gamit ang tatlong tears of joy emoji na tila nagpapatunay na siya mismo ay natatawa o sumasang-ayon sa opinyon ng netizen. Matatandaang naging kontrobersyal ang relasyon nina Albie at Andi Eigenmann noong twenty eleven matapos akusahan ng aktres si Albie bilang ama ng kanyang panganay na anak na si Ellie. Nagkaroon ng matinding isyu matapos lumabas na hindi pala si Albie kundi si Jake Ejercito ang tunay na ama ng bata.
Dahil dito, maraming fans ni Albie ang naniniwala na siya ay biktima ng maling akusasyon. Kaya naman, nang may netizen na nagpahayag na buti na lang, hindi siya nauwi kay Andi, tila nagustuhan ito ni Albie at natawa na lang siya. Dahil dito, maraming netizens ang agad na nag-react sa naging reply ni Albie. Ang ilan ay natatawa rin sa sitwasyon, habang ang iba naman ay kinwestiyon kung bakit pa kailangang ungkatin ang nakaraan. Hindi ito ang unang pagkakataon na tila may banat si Albie tungkol kay Andi. Noong twenty twenty-one, sa isang panayam sa Pinoy Big Brother, inamin niyang nagkaroon siya ng resentment sa aktres. Sinabi rin niya noon na kung may isang tao siyang gustong i-evict sa buhay niya, ito raw ay si Andi Eigenmann. Ngunit kalaunan, sinabi niyang natuto na siyang magpatawad at hindi na niya ito dinadala sa kanyang buhay ngayon. Ngunit sa kabila ng pagsasabing wala na siyang sama ng loob, tila hindi pa rin lubusang nalilimutan ng publiko ang kanilang kontrobersyal na nakaraan, at ang simpleng pagtawa niya sa isang comment ay muling nagpaalab ng issue. Sa isang banda, maaaring simpleng reaksyon lang ito ng isang taong natutuwa sa biro ng netizen. Ngunit sa kabilang banda, dahil sa bigat ng kanilang nakaraan, maaaring tila ba siya hindi pa rin lubusang nakamove on sa issue.